Ang hirap ng buhay ngayon, huwag po sanang daanin sa mga dare o challenge o panghahamon na pwedeng makapahamak. Ang vlogger, tiga Kananga sa Leyte, si Rogelio, panganay sa pitong magkakapatid, nagbabanat ng buto sa pagtatanim sa bukid.
Gusto mo kay pobre magtrabaho, gamay ra sweldo.
Para may pandagdag kita nitong twenty twenty-two, naengganyo si Rogelio na mag-vlog.
Gusto-gusto niya po talaga yung pagbablog. Masipag po siya gumawa ng video.
Ang kanyang content, ang pagmumukbang ng kung ano-anong pagkain sa kanilang bukid. Hanggang dumami ang kanyang followers. At nito lang Marso, ang kanyang videos nagsimula ng ma-monetize o kumita.
Makuha lang akong video sa Facebook.
Ang kanyang unang sweldo, pumalo ng twenty-four thousand pesos.
Maraming salamat mga bay, oh.
Binigyan niya kami ng ano, mga kape, ulam, bigas.
Si Rogelio nagpursige na gumawa ng mas marami pang vlog.
Dire ko nalipay. Ato na lingaw-lingaw ato magaling.
Hanggang kamakailan lang, si Rogelio nakatanggap ng challenge mula sa isa niyang follower.
Lamunin mo na yung buong buto ng manok para mapadalhan kita ng twenty k.
Hindi na raw siya nagdalawang isip, lalo't malaking tulong ito sa kanilang pangangailangan. Umaga nitong May nineteen, sinut ni Rogelio ang challenge.
Yan na, sir. Ada na yung hamon sa kuha. Mahirap na yung ginagawa mo sa akin, sir. Kung sa may ipaabot mo ba, eh? Ba natakod, kumain ko pagkaon yung mga bukog.
Una niyang kinuha ang buto sa hita ng manok. Isinawsaw niya ito sa suka at saka walang pag-aalinlangang isinubo.
Mm.
Nginuya-nguya bago nilunok.
Mm. Kala siguro, sir, hindi ko papatulan yung twenty k mo. Ipadala mo ka kagad yung twenty k, sir. Mm.
Pero matapos magawa ang challenge, ang follower na nag-dare kay Rogelio, wala raw paramdam. Makalipas ang dalawang araw, si Rogelio nakaramdam ng pananakit ng tiyan, kaya nagdesisyon na raw silang isugod si Rogelio sa ospital.
Pina-ultrasound ko ng siya, ma'am. Pero binigyan na siya ng gamot.
Mahigit isang linggo siyang na-confine.
Ito na nga niyang umuwi. Kailangan kami maka, ano, palabas tayo. Walang pambayad.
Ayon sa doktor, kailangan siyang operahan. May nakita raw kasi silang bumara sa kanyang bituka.
Ma-determine ko na meron dati siyang naoperahan ng appendectomy. It's part of the complication when nagkakaroon po sabi ng post-operative adhesions. Parang nagdikit-dikit yung intestine niya. Hindi makalusot yung kinain.
Hinala ni Nenita ang bumara.
Sa bituka ni Rogelio.
Yung buto ng manok. O yun, kinain daw niya. Hindi naman siguro ma'am pwede operahan, ma'am. Kanirapan na siya paghinga. Sakit, ma'am, eh. Sana ako na lang magka, gano'n. Yan ang yung anak ko.
Sa paglipas ng mga araw, si Rogelio tuluyan ng nanghina.
Sabi ko nga po sa kanya, lumaban ka eh. Sabi niya, pag lumaban tayo dahil itong laban ko. Nagkita ko po para po paina-paina po sa
Wala na daw. Sana sa akin na yung nangyari, ma'am. Ngayon matanda na ako sa bata pa.
Nagkakaroon ng sepsis. I can say probably na yun ang cause. Kumain siya ng buto ng manok. Kasi nagpa-opera, hindi ko nakita sa loob ng tiyan niya.
Ang pagkain ng buto ay hindi talaga ligtas dahil ito ay hindi natutunaw. Ang worst case scenario ay may papunta sa ating bituka.
Ang kanyang mga naulila, galit na galit sa humamon kay Rogelio. Ang ipinangako rin kasing twenty thousand pesos, hindi tinupad.
Hindi niya nakuha yung pera. Konsensya kasi ito buhat akong anak.
Sabi ni, tulong ko raw yung mga bukog mga bay kay padala siya sa akin ng twenty k.
Kinain niya para sa pera. Makuha niya yung ano, twenty thousand para masama ang loob ko.
Sige ko nga nakapura yung kapatid ko. At pagkabait po niya yung kapatid. Mapagmahal po.
Posibleng kaso na pwede mong i-file ay reckless imprudence resulting to homicide under Article three sixty-five ng Revised Penal Code. Pwede kang managot sa ilalim ng batas kung yung ginawa mo nagdulot na mailagay sa panganib yung buhay ng ibang tao.
Sabi, ano lang po daw yung mga bukog mga bay.
Nakipag-ugnayan ang aming programa sa follower ni Rogelio na siya raw humamon sa vlogger na kumain ng buto ng manok. Nagpaunlak siya ng panayam.
Eh, biro-biro lang man yun, eh, bakit niya tinupad? Hindi ko alam, mama, na ganyan pala ang mangyari. No? Naawa naman rin ako sa kanila kasi namatay, hingi ako ng sorry sa kanila. Bigyan ko naman din siya ng konting tulong din sa pagkamatay niya.
Yung mga ganyan na challenges, of course, may shock value din yan eh. Magiging curious yung mga tao, so papanoorin siya. A lot of content creators, they want to be viral. The more it gets viral, syempre, may kaakibat din yun na financial. Kung ikaw ay content creator, be responsible, do no harm to your audience and to yourself also.
Sobrang miss ko man siya. Ano, hindi ko matanggap ang namatay si ano, Rogelio, ma'am. Sobrang sakit.
Sa mga nakalipas na taon, nakita natin kung paanong marami tayong mga kababayan kumapit sa content creation para sa tsansang makaahon, gumawa ng iba't ibang mga content, kumasa sa iba't ibang challenge.
Kala siguro, sir, hindi ko papatulan yung twenty k mo.
Lahat tiniis, lahat kinaya.
Mm-hmm. Grabe.
Dahil ang nararamdaman na ni